Hi! Welcome dito sa Chinatown. Diba? Bibili ako ngayon ng fruits. Ayan, ang daming fruits. Kapag hindi Chinese New Year, last time nandito ako, wala makikitang mga ngayon, puro tikoy ang makikita.
Maawa na po kayo sa amin.
Ayan, ito ang pinipilahang Chiang Mai Fresh. Ang daming tao. Never nawawala ng tao dito. Kasi, bukod sa masarap yung pagkain dito, fresh. Pero hindi tayo pupunta doon. Iikot lang tayo. Sino gusto ng pruta? Ay, gulay, broccoli. Uy, one hundred tali. Mura na. Mura na, one hundred ang tali. Oh, pruta, ay gulay, ayan, pechay. Kaya gusto nyo ng pampaswerte, ayan, murang-mura lang yan mga yan. Oh, fresh dito ang gulay tulog, oh. Na, first class ang mga gulay dito. Actually, iikot ko kayo dito sa, ano, ito yung mga bilihan ng mga, ayan, may mga bilihan ng mga pang-paswerte. Tinatawag nila lucky charm. Pero ako, pupunta ako sa drugstore. Kasi may bibilhin ako. Bibili ako ng secret. <laughs> Ang daming tao dito, grabe. Ngayon lang naman siguro kapag Chinatown, ay sorry, kapag Chinese New Year. Kasi, pero usually, pag hindi Chinese New Year, konti lang ang tao eh. Ayan. So, ay, sarap ng Taiwan pichay, oh. Sarap. Ayan, mga supermarket dito. Salazar. Oh. Native na sibuyas, oh. Guyabano, avocado. Ayan, cherry. Minsan kaya gusto ko dito. Uy, maliit na persimmon. Light na persimmon, oh. Ang liliit.
Minsan kaya gusto ko dito kasi dito ka lang makakabili ng mga first class na ano, prutas. Gaya niyan. Eto, bihira lang yan dito. Ayan o, pomegranate. Bihira lang makakita niyan. Uy, lychee. Lychee ito? O lychee, ano? Peach. Ay, masarap to guys. Hindi ko lang alam kung magkano yan. Mamaya, tatanungin natin pagbalik ko. Kasi, magkano yun? Ang sarap niyan. Peach. Ito, oh. Bawal hawakan. Ay, ito, magkano kaya dito? O, strict. Oh, bawal hawakan yung peach. Kuya, magkano sa peach? Isang kilo? one thousand two hundred. Ang mahal pala niyan. So, magkano ang kalahati nun? six hundred ang kalahati. three hundred ang one-fourth. O, diba? Dito lang kayo makakakita ng... Kuya, anong prutas to? Oh, atis. Kakaiba. Ata, ata, blueberry yata yan. Ang mahal ah, one two. O, dito. Ayan, sugar cane. Ang daming aso, oh. Ang daming namimiss sa dulo nila. Ayan naman, kugon. Alam niyo ba yung kugon? Yung, uh, ano yan siya. Yung gamot nun, ginagamot yan sa, sa mga problem sa kidney. May namimiss akong ano dito. Pero ako pinupuntahan dati dito na lugar. Ang ganda. Kasi hindi, ayan, dito, Estero. Ayan. Restaurant yan dito, pero hindi ako pumapasok. Ang sarap din ng kainan dyan, guys. Oo, di ang cute, oo. Hindi ako pumapasok dyan. Kasi hindi pa naman ako nagugutom. Pero ang ayan ang Estero de Manila. Ang cute eh. Punta tayo. Mahaba-haba pang lalakbayin natin. Samahan nyo. So, ayan pa siya. Oh, kung gusto niyo ng mga pangpaswerte, meron pa dito.
So, dito. Ayan. Yung building na yan. Doon kami sa diba? Ang laki ng building ng Chinatown na Ongpin. Ayan, welcome to Manila Chinatown. Dito ako laging bumibili ng mga kung anik-anik lang. Diyan yung bilihan ng masasarap na matcha. Mamaya po, bibili tayo dyan. Ayan kasi pupunta akong Ingbitin. Bibili ako ng ano, macaron. If may... Ay, sorry. Medyo malayo-layo lang din ang lalakarin, pero malapit lang. Dadalhin ko kayo sa Bitin mismo na store. For sure. Ayan, dito may temple. Pwede kayong mag-pray Magsindi ng incense. Siyempre, kung marunong kayong magsindi ng ano, insenso, pwede na kayo magsindi. Pero mostly mga Chinese. Nagsisindi. So, ayan, mga kainan. Dito. Ito, ito yung ano, Bitin Restaurant. Oh, As in, pinipilahan talaga yan dyan, guys. Kainan yan. Pipila ka dyan. Ang daming tao. Nakakain na ako minsan dito. Napakasarap ng pagkain dito. Ayan o. Pipilahan, dalawang ano yan, second, may second floor pa yan. May, pero grabe ang tao. Ganon kasi yun eh, pag masarap ang, pag masarap ang pagkain talaga, babalik-balikan ng tao. Anong chapter kaya? Ayan, ayan.